Baka hindi ka pa kumakain ng chicken feet na adobo. Sa lutong ito, naku guys, baka mapapakain ka ngayon. Ayan guys, samahan nyo po ako. Yung mga ingredients na ating gagamitin, ilalagay ko na dito sa screen. Paki-screenshot nyo na po. Pakukuluan ko muna guys yung paa ng manok. Naglagay ako ng asin dito sa tubig na pinakuluan natin. Tapos ilalagay ko na yung mga paa ng manok. Nilinis ko na po yan. And then syempre kailangan malinis na malinis yung ating paa ng manok. Pakukuluan muna natin sa asin. Tapos itatapon natin yan guys, yung pinagpakuluan natin. Ayan, kumukulo na siya. Hanguin na natin. Pagkatapos natin hanguin, ayan, magigisa na tayo. Ang pinanggisa ko po ay chicken oil. Ayan, tapos yung ating sibuyas at bawang pinagsabay ko na po. Gisa-gisahin lang natin ito. Masarap guys pag chicken oil yung gagamitin nyo para lalong malasa yung ating adobong chicken feet. Pagkagisa, ilalagay na natin yung paa ng manok. Ayan, gisa-gisahin natin. Tapos naglagay po ako ng star anise para mabango yung ating paa ng manok. Tapos dahon ng laurel. And then maglalagay na rin po tayo ng oyster. And tinantya-tantya ko na po yung paglalagay ko. Tapos ketchup. Isabay-sabay ko na pong ilalagay para mamaya pag pinalambot natin yung paa ng manok ay manuot na po yung mga sangkap na ating ilalagay. Ayan, naglagay din po ako ng soy sauce. Tapos haluin natin.
Ayan guys,
Yung pagpapalambot dito sa paa ng manok, kailangan medyo matagal ng konti para malambot na malambot yung ating paa ng manok. Ayan, naglagay po tayo ng brown sugar para mabalance po yung kanyang lasa. Tapos naglagay po tayo ng tubig. Bali yung tubig na po yan, nagdagdag pa po ako dyan. Di ko na napakita dito sa video na to. Kailangan kasi medyo lunod ng kaunti itong ating tubig na nilagay para mapalambot lahat yung paa ng manok pantay-pantay. Sa puntong ito, medyo malapot-lapot na yung sabaw niya. Ang palatandaan ko po kasi guys, yung konti na yung tubig, tas malapot na po yung kanyang sauce. Ayan, naglagay po tayo ng sili para medyo may anghang.
Tapos naglagay din po ako ng kaunting suka para kahit ilang araw po yung ating adobo ay magtagal. Sa puntong ito guys, malapit nang maluto yung ating chicken feet. Ayan guys. Ang sarap papakin nito guys at saka ang sarap din talagang ipulutan. Ayan po, kung hindi pa po kayo nakapalo dito sa aking FB page, papalo nyo naman po ako at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Ayan, iisa lang po ang name ng aking social media. Jims Cooking din po. Ayan. Sana gustuhan niyo itong video na to. Marami pong salamat sa inyong panonood. Huwag kayong magsawang manood ng ating video. Hanggang sa muli guys. Bye!